Kumusta mga ka-Filipino Sage? Andito na naman tayo sa bagong episode na naman natin kung saan ay mag-uusap na naman tayo ng bagong mga kaalaman na inyong matutunghayan. Totoo ang inyong nabasa. Mayaman na ang ating bansang Pilipinas. Mula sa tungkulin na ginagampanan ng ating bagong presidente ay tumaas ang GDP ng Pilipinas ng 7% ngayong 2023 ayon sa pahayag niya sa Bloomberg, kung kaya ay patuloy na naging isa sa pinakamabilis na paglaki ng ekonomiya ngayong taon, kung saan ay natalo ang Thailand at ang Indonesia sa paglago ng ating bansa. Habang umabot ng maraming bilang ang populasyon ng Pilipinas sa 112 milyon, ay hindi din nagpapatinag sa pag-angat ng ating pangkabuhayan, lalo na ang mga pangunahing sektor ng ekonomiya, katulad ng agrikultura, kagubatan, at pangingisda at industriya. Kahit ang mga serbisyo ay nag-post ng positibong paglago simula sa ikatlong quarter ng 2022 na may 2.2%, 5.8% hanggang sa 9.1%, kung kaya ay patuloy ang pag-angat ngayong 2023. Isa ito sa layunin ng NEDA na ipapataas pa ang paglago ng ating ekonomiya sa ating Philippine Development Plan, kung saan ay nakatakda ang pagpapatupad nito simula ngayong taon hanggang 2028. Ang layunin sa NEDA ay papaunlarin ang bawat sektor, kabilang ang pagkakaroon ng mas malawak pa na negosyo, mga pangkabuhayan, pagpapatupad sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura kagaya ng enerhiya at tubig. Inaasahan na magkakaroon tayo ng mas maginhawang pamumuhay kaysa mga nakaraang taon. Habang nawala ng halaga ang piso ng Pilipinas laban sa US dollar na nagpalala sa sitwasyon. Ayon sa mga ekonomista, ang pagtaas ng demand para sa mga produkto at serbisyo pagkatapos ng paghina ng pandemya, gayon din ang mga kamakailang matitinding bagyo ay humahantong sa pagtaas ng halaga ng mga prutas, gulay at iba pang pangunahing pagkain. Ngunit, hinandaan natin ang solusyon para dito. Layunin ng ating Pangulo na upang mapaibsan ang pighati natin sa mataas na inflation ay putulin muna natin ang paggastos ng ating gobyerno. Mayroong 268 trillion budget para sa 2023 at ang pagtaas ng utang sa 13.5 trillion noong Nobyembre 2022. Kung kaya ay dapat din nating unahin ang target na subsidy at suportang pinansyal sa mga magsasaka at mangingisda upang mapataas ang domestic productivity na nagpapababa sa mga presyo at importasyon ng mga produktong agrikultural.
Ang paglago ng Pilipinas sa ngayong taon ay hudyat na unti-unti na nating nakakamtan ang kaginhawaan ng bawat Pilipino, lalo na sa lumabas ayon sa nakaraang pagsiyasat na nakatayo pa din ang bansang Pilipinas sa gitna ng mga pagsubok na nagpapahirap sa bawat mamamayang Pilipino, kagaya ng kamakailang pandemya kung saan ay maraming mga paggawaan ng produkto ang natigil ng dahil sa sakit na COVID-19. Ang mga masasamang mga nangyayari sa Pilipinas ay mga pagsubok lamang ito. Ngunit sa kabila ng lahat ay tumitindig pa din dahil kaya ng ating bansa na suportahan ang ating pangangailangan. Sa yaman pa naman ng ating kalupaan at kay gandang mga tanawin, lalo na sa mga dalampasigan nito na may nakaukit ng maraming kayamanan at malaparaiso nitong kagubatan at karagatan, lalo na sa mga nakatagong mga misteryo na hindi madaling maipapaliwanag ay nagsasabing ang bansa natin ay mayaman. Kaya kung inyong nagustuhan ang ating video, huwag kalimutan na mag-like at subscribe naman kayo at i-click ang notification bell icon para sa iba pa nating mga video. Kung may katanungan, opinyon o karagdagan man, ay huwag na kayo mahiya na magkomento sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman. Hanggang sa muli.